Lumipas po ang ilang mga araw. Inabot kami ng dilim ng pinsan kong si Pepe. Sinamahan ko kasi ito doon sa kanilang maisan upang mag-ani. Gusto ko po kasing maranasan yung ganoon dahil sa mga napapanood ko sa mga palabas kung papaano nga ba at ano ang pakiramdam. Na hinayaan naman kami ni Tio Raul dahil sa tingin niya ay kaya naman namin ang aming mga sarili. At totoo nga, mahirap pala. Makati at nakakapagod. Idagdag pa ang mainit na sikat ng araw. Pero sobrang saya pala talaga pag nakita mo gaano kadami yung makakain mo. Este, ang inyong inani, yung maibebenta nyo. Ikaw ba, Sir Kulas? Naranasan mo na ba yung ganito? Ha? Ako? Ayoko nga. Ikaw nga napagod ka eh. Ako pa kaya? Matutulog na lang ako. Bahala ka dyan. Dadamay ka pa eh. <laughs> Tahimik na kaming naglalakad noong gabing iyon. Habang sakay kami ng kalabaw na siyang buminyag sa akin dito sa may probinsya. At nung mga oras na iyon, ay natatanaw na namin ang ilaw ng bahay sa may di kalayuan. Nang biglang, oops! Anak ng Pepe! Hoy! Anong ginagawa mo? Lakas din ng trip nito eh, no? Sinaktong pa talagang humihikab ako eh. Bakit? Ano ba yun? Muntik na akong...
Huwag kang maingay, kuya. Merong wakwak.
Ha? Anong kwak-kwak? Anong kwak-kwak?
Hi. Ha? Hindi. Wakwak. Wakwak.
Ha? Wakwak?
Hi. Basta.
Ha? Wakwak? Ano yun?
Hi. Bilisan mo, Tiny. Andiyan na siya.
Ha?
Hi.
Saan? Teka, nasaan ba?
Hi.
Nasaan ba? Pinabilis ng pinsan ko ang pagtakbo ng sinasakyan naming kalabaw. Na dito ay kamuntikan pa akong mahulog dahil may kung ano daw itong naririnig. Dahil may paparating na di ka nais-nais. Isang wakwak. Opo, wakwak. Ito daw po yung isang klase pa ng manananggal dito sa kanilang probinsya. Madalas daw itong laman ng mga usap-usapan noon sa kanilang bayan na kahit siya ay nahihintakutan. Hindi ko alam kung ano ang sinasabi niya. Pero kung mismo siya ay nagmamadali at halatang kinakabahan, alam ko hindi kami nito dapat na maabutan. Subalit, Sabay pa kaming napayuko nang may parang napakalaking ibon na biglang lumipad ng napakababa sa aming ibabaw. Anak ng... Pepe, ano yun?
Ha? Naku, ayan na yung kuya. Hi! Hi! Takbo! Ay!
Tumulong na ako sa kanya sa pagpapabilis ng pagtakbo ng kalabaw dahil halos sasabog na din sa pagkabog ang aking dibdib dahil sa nangyayari. Hoy! Andeng! Ni Islaw! Este, Tiny! <laughs> Bilisan mo! Kung pagod ka na! Ako na dyan! Huwag mo nang pilitin! Bilisan mo! Ah! Kung ano man yung pesting lumilipad na yan, naku, patay tayo dyan! Bilisan mo! Ah! At sa di inaasahang pagkakataon, hindi ko napigilan ang sarili ko na sumigaw ng napakalakas sa may nilalang na lumilipad sa aming ibabaw. <laughs> Hoy! Kung sino ka mang kwak-kwak ka, huwag kami puntiryahin mo. Mga payatot kami dito. Yung katabi ko nga eh, Maldoris, doon ka sa may Maynila. Madaming matataba doon. Huwag na kami. Hindi pa kami kumakain.
Lumayas ka!
Sir Kulas, nung mga oras na iyon, napahanga ko daw ang pinsan kong si Pepe. At hindi ko din alam kung bakit at papaano. Pero ika niya, ang mga kataga na aking sinambit nung mga oras na iyon sa may nilalang na wakwak ay isa sa mabisang pantaboy. Opo. At ito din mismo daw ang paraan na alam ng pinsan kong si Pepe upang umalis sila o mawalan ng interes. Pero dala ng kalituhan ay hindi niya na daw ito agad naisip na dito daw siya labis na humanga sa akin. Dahil totoo nga, nang makarating kami ng kabahayan ay hindi na namin muli pang narinig ang nakakapangilabot na tunog. At nakita namin sa may tapat ng bahay si Tio Raul. Wari nag-aabang, nakasukbit sa bewang ang kanyang matulis na gulok habang ito'y humihigop ng kanyang hawak na mainit na kape. Naika nito ay kanina pa daw niya kami tinatanaw at naririnig. Anak ng... Pepe, tignan mo tong tatay mo. Hinahabol na tayo ng kung anumang nilalang na yun. Tapos kanina pa pala niya tayo naririnig. Naku, walang tayong tanawin sa malayo. At wow! Umihigop pa ng kape. Diyos mio. Oh, tingnan mo. Hinipad pa bago humigop. Chong naman, paano na lang kung nakain kami ng halimaw na yun? Hindi ka ba natatakot? Mawawalan ka ng poging anak at gwapong pamangkin. Grabe ka.
Pero tinawanan lamang kami ng aking tiyuhin habang umiiling, saka tinapik ako nito sa aking balikat at sinabi, <laughs> Ikaw naman, oh. <laughs> Pwede ba namang mangyari yon? <laughs> Iho, bulak-bulero ka lang. Pero alam ko, hinding-hindi mo hahayaan yung anak ko na mapahamak. <laughs> Tsaka, wakwak lang yun. <laughs> Ito naman, oh. Bueno, halina sa loob. Naggata ng alimasag ang tiyahin mo. Tamang-tama. Masarap makaalis ng pagod yun. <laughs> Oh, tama na yan. Ayusin mo na yung mukha mo, iho. <laughs> Ito talaga, oh. Eh, kahit ganyan ka, eh. Nagtitiwala ako sa'yo. <laughs> Ah, Pepe, halika na. May pawis ka na. Mamaya maghilamas ka na, anak, ha? Nako, ang dami kong dalang hinog na mangga.
Sir Kulas, alam ko, medyo nagiging madrama na ako masyado sa kwento kong ito.
Paborito mo. Kumain ka na maigi mamaya, ha? Talaga po, Itay. Naman, ang sarap naman ng hapunan natin.
Pero, naiwan po akong nakatayo habang minamasdan ko silang mag-ama papasok sa loob ng bahay.
Salamat po, Itay.
Nakakainggit. Di ko mapigilang maluha habang sinusulat ko ito. Kasi hindi pa kami nagkaroon ng ganyang pagkakataon noon ng tatay ko. At hindi ko din maalala kailan niya sinabing may malaki siyang tiwala sa akin. Wala eh. Ang tangi ko lang naaalala ay yung mga pagsigaw-sigaw niya sa akin at yung huling kataga nang iniwan niya ako dito sa may probinsya. At di na siguradong kailan muli akong babalikan.
Alaka, Kuya Tomas, nandiyan na yung wakwak.
Anak na! Sira ulo ka talaga eh. Teka nga, hintayin niyo ako dyan. Sakalin talaga kita dyan eh. Mga kaibigan, alam niyo po ba na ika sa ilang bersyon patungkol sa nilalang na kung tawagin ay wakwak? Sabi po nila ay isa din daw itong uri ng mabalasik na manananggal tulad ng nabanggit sa ating kwento na humahabol sa kanila. At mayroon din sa ilang kwento na ang kanilang katawagan sa may tiktik ay tulad din ng wakwak. Kawangis lamang daw ito ng tiktik na parang ibon na siyang parang alaga ng isang aswang na ito muna ang ating maririnig bago mismo dumating ang nakakapangilabot na nilalang na aswang. Bueno, balik po tayo sa ating kwento.
Isang araw, kasalukuyan kami naglalaro ng pinsan kong si Pepe ng Holen. Sa Maynila ay iilan na lamang ang makikita mong naglalaro nito. Pero noon ay talagang gagamitan mo ng kakaibang husay at talento ang bawat makakalaban mo. At sa mga oras na ito ay nangangamote na ako sa kalaro kong si Pepe. Na parang dito niya yata lahat ibinuhos ang kanyang galing. Kung kaya, anak nung Pepe, napakadugas mo din eh, no? Kala ko pa naman mabuti kang bata. May tinatago ka din palang. Ay teka, kala mo ah. <laughs> Ay ito, tingnan natin. Ako naman ah. Ha? Sige, ito. Tamaan, third base, pambalik. Yeah! Na dito, dala ng wala na akong kawala sa aking kalaro ay bigla kong dinaklot ang lahat ng mga holen na nasa may bilog.
Lo.
<laughs> Habulin mo ako.
Lo. Lo. Uy, Kuya Tomas, teka. Napakadaya nito, oh. Teka, walang ganunan. Balik ko yung mga holin ko.
<laughs> Habulin mo ako.
Uy, Kuya Tomas, teka.
<laughs> Pero sa aking pagmamadali ay nabangga ko ang isang lalaki. May bisita pala kami.
Nandyan ba si Amang Aurelio?
Ah, sino ho? Aurelio? Parang wala ho yatang ganung tao dito.
Teka, yung manggagamot, yung albularyo.
Ah, yung albularyong si Raulo.
Ha? Sinong Siraulo? Hindi. Napakabait nga nun eh.
<laughs> Hindi po. Ako, si Raul ho. Si Raul. Si Raulo. <laughs> Oo nga ho. Oo nga no. <laughs> Magkasing tunog eh. Medyo magkasing ulo din. <laughs> Aray! Uy, santol oh. Akalain mo, sa ulo ko pa nalaglag. <laughs> Kain ho tayo. Na yun pala ay galing ito sa aking tiyuhin na narinig ang aking sinabi. At ang aming panauhin ay hindi tulad ng aking inaasahan na magpapagamot, kundi nais lamang daw nitong magpasalamat dahil sa matagumpay na panggagamot nito sa kanyang anak. Dahil isang araw, pang ilang beses nang isinugod ang isang bata sa may ospital dahil sa bigla na lamang daw itong nawawalan ng malay. At ilang sandali lamang daw ito ay mangingisay. Na nung una ay inaakala na may sakit lamang itong kung tawagin ay epilepsy. Subalit, ayon sa mga doktor na tumingin mismo sa may bata, ito daw ay negatibo. Kung kaya ilang beses pa itong nangyari na ang ikinababahala pa ng mga magulang nito ay baka kung ito ay muling mangyari ay mas mauwi sa tiyak na panganib na maaaring mabagok ang ulo dahil sa biglaang pagkahimatay at maagang mamatay.
At isang gabi ay mas naging kakaiba ang mga pangyayari. Mas ikinabahala nila ang nasaksihan sa bata. Napakataas daw ng lagnat nito. Ngunit sa gitna ng hating gabi ay namataan nila itong nakatayo sa kanilang pintuan. Ngunit nang kanila itong tawagin ay bigla itong tumakbong papalayo habang bumubungis-ngis ng nakakapangilabot. Na kung hindi pa nila sinunod ang mungkahi ng kanilang kasambahay na subukang ipatingin sa isang albularyo ang anak, ay hindi nila malalaman ang tunay nitong kalagayan. Isang hapon, dumating daw sila sa tahanan ng aking tiyuhin at dito ay kanilang nalaman na ang kanilang anak ay napaglalaruan ng lamang lupa. Isang duwendeng itim. Madali nalaman ito ni Tiyo Raul kung bakit sinasalbahe ito ng itim na duwende. Ito daw ay upang sa kanyang ama ay makapaghiganti. Nagtaka din ang aking tiyuhin na kung ang pakay pala nito ay paghihiganti sa ama ng bata, ay bakit hindi na lamang rekta ipukol sa kanya. Na yun pala, bata pa lamang daw ang lalaking ito ay dinasalan na ito noon pa ng isang napakahusay na matandang manggagamot. Binalutan ito ng napakalakas na proteksyon panghabang buhay, laban sa lahat ng masasamang elemento, isang gabay at kalasag. At ito daw ay ang kanyang lolo. Subalit, kahit na matagal nang sumakabilang buhay ang manggagamot na nagkaloob, ay nananatili pa rin ang malakas na proteksyon, kung kaya hindi ito maaapektuhan ng kahit anumang kulam, barang, sumpa, pinsala mula sa mga engkanto at lamang lupa. Ngunit, hindi ang kanyang anak. Di tulad ng kanyang ama, ito ay walang ligtas sa tiyak na kapahamakan, na dito hindi makapapayag ang aking tiyuhin nang makita niya ang nahihirapang bata. Walang awa nitong kinastigo ang masamang elemento at kanyang nalaman ang mababaw na kadahilanan kung bakit ang walang labang bata ang sinasalbahe ng elemento, sapagkat ang kinatitirikan daw ng kabahayan ay ang kanyang malawak na tahanan at hindi ito makapapayag na mapalayas ng ganon-ganon lamang.
Hindi na po pinatagal pa ang paghihirap ng bata. Galit na galit daw nitong pininsala pabalik ang salbaheng elemento upang magtanda sa kanyang maling ginagawa. At naparito daw ang lalaking ito upang magpasalamat sa aking tiyo. Nais nitong mag-iwan ng malaking halaga upang makatulong sa kanilang kabuhayan na hindi daw ito aalis kung hindi nila tatanggapin ang pagtanaw ng napakalaking utang na loob ng nalulugod na lalaki. Subalit, ayon nga po sa solidong patakaran ng aking tiyuhin tungkol sa kanyang paggagamutan, hinding-hindi daw ito tumatanggap ng anumang salaping kabayaran dahil ito ay tanda ng pagsasawalang bisa ng kanyang kakayahan. Ah, oo nga po no. Parang mahirap nga po yan. Ah, teka, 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 teka. Alam ko na. Ganito na lang po. Sa akin yung ibayad yung pera.
Oh, ikaw talaga.
Aray!
Lumalabas na naman yung pagiging ganid mo eh.
Aray ko naman.
Kanina dinambol mo yung mga holin ko. Ngayon pati ba naman yung pera?
Ha? Hindi. Ganito nga kasi. Teka lang ha. Makinig muna kasi kayo mabuti. Bale ganito. Akin na yung pera. Akin na. Ayan. Bayad mo sa akin to. Kasi, oo. Ito, kunin mo tong holin. At itong perang to, bayad mo yan sa akin para dyan sa hawak mo.
La, ang mahal naman ng holin na yan. Tapos dinambol mo lang naman sa akin yan eh.
<laughs> Ito naman, hindi ba ka-move on? Teka lang, gulo-gulo mo eh, huwag guluhin. Bale, ito nga. Tapos, yung perang to, akin na to. <laughs> Oh, teka, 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 teka. Teka lang, di pa ako tapos. Eh, ito nga. Bale, diba? Sa akin na to. So, akin na to. <laughs> Aray ko, biro nga lang eh. Aray naman kasi. Teka, makinig nga muna kasi kayo. Ginugulo nyo kasi ako eh. Bale, yun nga. Eh, dahil nga akin na to, makinig kayo ha. Eh, dahil nga akin na to, Eddie, Eddie, Eddie. Thank you very much. <laughs> Aray ko, aray, aray. Teka, teka lang nga. Parang di pa ako tapos eh. Teka lang. Opo, Sir Kulas. Talagang ginamitan ko ito ng lohika. Ang lahat para hindi naman mauwi sa wala ang kanilang magandang pag-uusap. At sa huli, naunawaan naman nila ang aking ibig sabihin. Na dahil nga sa akin ibinayad ang pera, sa aking pera iyon at lehitimong hindi ito isang kabayaran sa anumang gamutan, na kung iiwan ko ito para sa aking tiyuhin ay wala itong malalabag sa kanyang pangako at sariling patakaran.
It makes sense, di ba? At sa huli, wala naman silang nagawa at para hindi naman masayang ang pagparito ng mabuting Ginoo ay nalutas ko ang kanilang magandang usapan. Na kung tutuusin nga, pwedeng-pwede na akong umuwi noon ng Maynila dahil sa perang iyon. Pero, hindi eh. Mas higit pa sa halaga ng pera ang aking natutunan sa buhay dahil sa kanila. Matapos nga nito, ay masayang nagpaalam na ang lalaki at nakita ko din ang matamis na ngiti ng pinsan kong si Pepe noong araw na iyon. Nang makabili ito ng bago niyang tsinelas, pati na ang gamot para sa aking tiyahin. Mga kaibigan, siguro po ay nagtataka din kayo na kayang-kayang manggamot ng aking tiyuhin ng mga kakaibang sakit at labanan ang mga iba't ibang elemento. Pero hindi niya po saklaw ang manggamot ng mga karamdamang nangangailangan ng tulong mula sa medisina at siyensya. Dumadanas na kasi po noon ng lumalalang kanser sa may dugo ang aking tiyahin na tanging nagpapatagal na lamang nito ay ang kanilang magandang buhay, ang mainam na klima, pagkaing masustansya, at ang buhay probinsya na napakamasagana.